Ang pelikula ay nagsisimula sa isang eksena mula sa malapit na hinaharap kung saan ang isang natural na kalamidad na tinutukoy bilang heat up ay naging dahilan upang manatili ang mga tao sa loob ng kanilang mga tahanan. Ang fenomenong ito ay dulot ng patuloy na nakakapasong init ng araw. Dahil sa hindi makataong kondisyon, gumagamit ang mga tao ng replika ng kanilang sarili upang gumana sa labas. Habang ipinapadala ang replika upang gawin ang trabaho sa labas, naging tuloy-tuloy ang mga tao dahil wala silang magawa sa loob ng kanilang mga bahay. Kaya naman, nakakuha sila ng mga sakit sa isip. Ang Lithium X ang tanging gamot na makakatulong sa kanila upang maging normal dahil nagbibigay ito ng vitamin D upang mapanatili ang kanilang kalusugan. Susunod, ipinakilala si Adam Bird, ang pangunahing tauhan ng pelikula. Siya ay isa sa ilang buhay na tao na maagang gumising at pumunta sa trabaho. Isang araw pagkatapos bumisita sa doktor, nalaman niya na malapit na siyang mamatay. Ang nasiraang si Adam ay nagtanong sa doktor kung may iba pa siyang opsyon para mabuhay. Sumagot ang doktor na makakaligtas lamang siya kung may magbibigay ng puso para sa kanya. Itinuring din siyang mapalad ng doktor matapos malamang mayroon siyang insurance plan mula sa Premium 3 na sasaklaw sa edukasyon at pagpapalaki ng kanyang mga anak pagkatapos ng kanyang kamatayan. Tinanong ni Adam kung maaari niyang gamitin ang Premium 3 insurance upang makakuha ng malusog na clone ng puso. Ngunit sinabi ng doktor na posible lamang ito kung pumayag ang kanyang asawa sa mga kondisyon. Nang marinig ito ni Adam, ipinahayag niya ang kanyang hindi kasiyahan sa kasalukuyang relasyon niya sa kanyang asawa, na nasa bingit na ng diborsyo. Natuklasan din ni Adam na ang doktor na kanyang kinakausap ay isang clone na hindi naapektuhan ng mga sinag ng araw. Lalo niyang kinamuhian kung gaano kalubog ang kasalukuyang lipunan sa teknolohiya. Matapos suriin ang mahinang kalagayan ng isip ni Adam, inayos ng doktor na makipagkita siya sa isang psychiatrist. Sa susunod na eksena, ipinakita si Adam na suot ang isang VR headset at nakikipag-usap sa kanyang asawang si Rina. Sinumpa niya ang kanyang asawa habang nag-uusap sila dahil hindi ito nagmalasakit sa katotohanan na siya ay namamatay at tumanggi rin itong makipagkita sa kanya ng harapan. Kinabahan si Adam sa kanyang sarili dahil minahal niya ang kanyang asawa sa simula pa lang at pagkatapos ay binabaan niya ito ng telepono. Pagkatapos, nagbihis si Adam ng hazmat suit at nagmaneho ng kanyang kotse sa ilalim ng nakakapasong araw patungo sa kanyang bakanteng lugar ng trabaho. Dito, makikita na ang iba niyang mga katrabaho ay piniling magtrabaho mula sa bahay. Mukhang nagtatrabaho siya para sa isang tech firm na dalubhasa sa paggawa at produksyon ng VR. Mag-isa siya sa buong opisina, nakaupo sa paligid ng conference table, nakikipagtalo sa kanyang mga katrabaho ng virtual. Pinayuhan niya ang kanyang boss na iwasan ang pamumuhunan sa virtual reality headsets at sa halip ay tumuon sa paglikha at pananaliksik ng teknolohiyang tinutukoy bilang chip, na sinabi niyang malapit ng palitan ang VR. Kalaunan, lumabas si Adam sa kanyang opisina at pumunta sa psychiatrist para sa kanyang nakaschedule na appointment. Sa opisina ng psychiatrist, inilarawan ni Adam ang kanyang pakiramdam bilang isang nag-iisang tao na naglalakad sa labas sa gitna ng nakakapasong init. Gayunpaman, ang kasalukuyang doktor ay mukhang clone din. Nang mapansin ito ni Adam, sinabi niya na bagamat ang mga clone ay may parehong kakayahan tulad ng orihinal, Kulang sila sa damdamin ng habag at emosyon. Pagkatapos, naputol ang pelikula sa isang insidente na nangyari ilang buwan na ang nakalipas. Dumating si Adam sa bahay pagkatapos ng trabaho at natagpuan ang kanyang mga anak na naglalaro at nagtatamasa ng virtual na mundo. Pagkatapos, nakita niya ang kanyang asawang nagpapahinga sa virtual sunbath sa kanyang kwarto. Matapos ang mahabang araw sa trabaho, nakipagtalik siya ng virtual sa isang manika na nagbibigay ng simulasyon tulad ng tunay na pakikipagtalik. Sa kasukdulan ng eksena, biglang lumitaw si Rina sa kwarto. Humingi ng paumanhin si Adam sa kanya dahil hindi niya nilock ang pinto. Gayunpaman, galit na inakusahan siya ni Rina ng pandaraya sa kanya kasama ang kanyang online na kasintahan. Sinubukan ni Adam na ipaliwanag ang awkward na sitwasyon sa kanya, ngunit hindi siya pinansin ni Rina at umalis. Ito ang insidente na nagpasiklab sa kanilang hindi magandang relasyon. Bumalik sa kasalukuyan, nagising si Adam at nag-ayos ng sarili para sa pulong na kanyang pinlano kasama ang kanyang pamilya. Nang makarating siya sa bahay, tumanggi si Rina na makipagkita sa kanya. Sa sobrang pagkabigo, tinawagan niya si Rina ng virtual mula sa pangunahing entrada at nagbanta na sirain ang pinto. Sa wakas, pumayag si Rina na makipagkita sa kanya sa labas ngunit walang ipinakitang kalungkutan o simpatiya sa katotohanan na siya ay namamatay. Sinubukan ni Adam na ipaliwanag sa kanya na dapat siyang mabuhay upang mapasaya ang pamilya sa hinaharap at malampasan ang kanilang mga gastusin. Ngunit matigas na sumagot si Rina na sasakupin niya ang lahat ng gastusin kasama ang kanyang clone sa tulong ng Premium 3. Sinabi ni Adam sa kanya na malapit nang mabangkarote ang kanyang kumpanya at hindi makakatanggap ng anumang benepisyo mula sa insurance ang pamilya kung mamatay siya sa ngayon. Sa kabila ng paliwanag ni Adam, tumanggi si Rina na gamitin ang Premium 3 para sa clone ng kanyang puso at iminungkahi na gamitin niya ang Lithium X upang magkaroon siya ng sapat na oras upang mailigtas ang kanyang bangkaroteng kumpanya. Wala talaga siyang pakialam kung mamatay o mabuhay si Adam. Kinabukasan, nakita si Adam na tumatawag sa retirement home upang makausap ang isang lalaking nagngangalang Donald Stein ngunit walang sumagot. Pagkatapos nito, naging stressed siya at tinawagan ang kanyang AI girlfriend na si Maria. Mukhang nag-aalala si Maria na siya ay umiiyak at sinubukang aliwin siya. Sa kabila ng katotohanan na alam ni Adam na naprogram si Maria upang mapasaya siya, naniniwala pa rin siya na mahal siya nito. Nahiga siya sa kanyang kama, nakikinig sa pangarap ni Maria na makasama siya. Biglang nagising siya nang itutok ni Donald ang baril sa kanya. Tinanong ni Donald si Adam kung paano niya nalaman ang tungkol sa kanya at sa teknolohiyang chip. Ipinaliwanag ni Adam na sinubukan niyang tawagan siya kanina dahil naniniwala siyang siya ang lumikha ng teknolohiyang chip. Pagkatapos, humingi si Adam ng tulong kay Donald upang iligtas ang kanyang kumpanya kasama ang kanyang pamilya. Napunta si Adam sa isang flashback at naalala ang isang clerk na nagngangalang Dennis Ryan, na binati sina Adam at Rina dahil nagkaroon sila ng tatlong anak. Tatlong anak noong panahong yon ay napakabihira dahil bumababa ang populasyon at halos hindi na nag-aasawa at nakikipagtalik ang mga tao. Pagkatapos, iminungkahi ng clerk sa kanila ang isang insurance policy na tinatawag na Premium 3.
Na tutulong sa kanila na i-clone ang mga nawawalang miyembro ng pamilya. Inihayag din ng clerk na ito ay binuo ng punong genetic engineer na si Donald Stein. Mukhang nasa sabik si Rina sa panukala, ngunit mukhang nag-aalinlangan si Adam. Bumalik sa kasalukuyan, sinabi ni Adam kay Donald na natagpuan niya siya sa tulong ng kanyang dental records at pinuri rin siya bilang ama ng human cloning. Tumawa si Donald sa kanyang mga salita ngunit tumango bilang pagsang-ayon. Sinasabi na ang augmented pigmentation ng utak ay hindi posible nang hindi gumagamit ng chip. Matapos ang ilang inumin, nagbukas si Donald at sinabi na pagkatapos ng malaking heat up, itinalaga siya ng estado upang i-clone ang mga tao na hindi naapektuhan ng araw. Ipinahayag ni Adam ang kanyang galit sa ideya ng pag-clone ng mga tao at nais na tanggapin kung sino siya. Binanggit din ni Donald na natagpuan niya rin ang kanyang tunay na pag-ibig sa kanyang virtual girlfriend. Muli, naputol ang pelikula sa eksena kung saan nag-aaway sina Adam at Rina matapos matuklasan ni Rina na may virtual girlfriend si Adam. Nadiri si Rina sa katotohanan na ang isang virtual na babae ay mas nakakapagpasaya kay Adam kaysa sa kanya. Matapos ang kanilang pagtatalo, iminungkahi ni Rina na gagana lamang ang kanilang relasyon kung tatanggalin ni Adam ang kanyang virtual girlfriend. Tumanggi si Adam, at natapos ang kanilang relasyon. Sa kasalukuyan, parehong sina Donald at Adam ay konektado na sa isa't isa sa ibang antas matapos ang isang gabi ng pag-inom at paninigarilyo ng magkasama. Sinabi ni Donald na kaya niyang gumawa ng clone na puso para kay Adam. Idinagdag niya rin na ang sakit na nararamdaman ni Adam ay emosyonal kaysa pisikal at sinabi na normal ang kanyang puso. Nararamdaman ni Adam ang sakit dahil hindi siya umiinom ng Lithium X. Tinanggap ni Donald na gumawa rin siya ng clone ng kanyang virtual girlfriend para sa kasiyahan. Pagkatapos, binili niya ang kanyang kalayaan sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga patent ng teknolohiya sa paglikha ng chip. Alang-alang sa kanilang nabuong ugnayan, nangako si Donald na tutulungan si Adam sa pamamagitan ng paglikha ng clone ng kanyang virtual girlfriend na si Maria. Kinabukasan, tinawagan ni Adam ang kanyang ina at naramdaman ang kakaiba sa avatar nito na ginawa nitong mas bata. Tinanong ng kanyang ina kung regular siyang umiinom ng Lithium X. Sa pagdinig nito, ipinahayag ni Adam ang kanyang pagkamuhi sa gamot. Napansin niya pagkatapos na nasusunog ang kanyang kamay sa araw at agad niyang tinakpan ang mga bintana. Gabi na nang bumisita si Rina sa kanya at nagtanong tungkol sa kanyang kalagayan. Nandoon siya na may plano upang makakuha ng access sa mga pribilehiyo ng Premium 3 nang hindi namamatay si Adam. Ipinaliwanag niya sa kanya ang ideya ng virtual assassination, at binanggit din na may kakilala siyang gagawa ng mga kinakailangang papel para maaprubahan ng estado ang kanyang kamatayan. Nagulat si Adam nang marinig ito at tinanong si Rina kung ano ang mangyayari sa kanya. Iminungkahi ni Rina na gawin niya ang anumang gusto niya at ipinahayag din na wala siyang problema kung nais niyang makasama si Maria. Sa una, tumanggi si Adam sa alok ngunit matapos malaman kung gaano siya kinamumuhian ng kanyang asawa, pumayag si Adam ng labag sa loob. Sinabi ni Rina sa kanya na tapos na niya ito at hinalikan siya. Pagkatapos, ibinigay ni Rina ang kanyang bagong ID at mga kredensyal ngunit nag-aalala si Adam sa katotohanan na hindi na niya makakausap si Maria dahil hindi na siya si Adam Bird. Natuklasan na ang kanyang bagong pangalan ay Richard Burbage.
Humingi ng paumanhin si Rina sa pagpapalit ng kanyang pagkakakilanlan at siniguro rin na hihikayatin niya ang clone na Adam na huwag tanggalin si Maria. Nang malapit nang umalis si Rina, nasagasaan siya ng isang van, na agad siyang napatay. Pagkatapos ng ilang oras, dumating ang pulis at mga paramedic sa eksena. Lumapit ang isa sa mga opisyal kay Adam at nagpahayag ng pakikiramay at iminungkahi rin na magpatingin siya sa therapist. Sinuri niya ang profile ni Adam at nalaman na nasa premium tatlong insurance plan sila. Siniguro niya na darating ang mas magandang bersyon ni Rina sa loob ng ilang araw at aalagaan nito ang mga bata. Matapos umalis ang opisyal, bumalik si Adam sa kanyang kwarto at sinubukang pumasok sa kanyang account. Ngunit natuklasan na nabago na ang lahat ng kanyang kredensyal. Kinabahan si Adam at pinilit ang sarili na magsuka upang maalis ang alak sa kanyang sistema. Pagkatapos ng ilang sandali, napansin niya na may tao sa pinto. Nang lapitan niya ito, natuklasan niya si Maria, na nagsimulang halikan siya ng mahigpit. Nagulat si Adam at hindi maalis ang tingin kay Maria, dahil siya ang babae ng kanyang mga pantasya. Gusto niyang makipagtalik sa kanya, ngunit sinabi ni Maria na sumasailalim pa rin siya sa mga pagsubok ni Donald. Pagkatapos ng ilang oras, natuklasan ni Adam na nakipagtalik si Donald kay Maria bago siya inilipat sa kanyang bahay. Labis na nag-react si Adam at pinayuhan siya ni Maria na kumalmahan. Sinabi rin nito na may karapatan siyang maghanap ng iba pang posibilidad. Kalaunan, napansin ni Adam si Maria na naliligo. Lumabas siya sa sala at nagsimulang maghalungkat sa handbag ni Maria. Sa loob, natagpuan niya ang proteksyon at isang transparent na chip. Matapos maligo si Maria, kinumprante siya ni Adam tungkol sa chip. Sumagot si Maria na ang chip ay kayang i-download at i-transmit ang buong utak ng isang namamatay na tao sa virtual na mundo. Nagulat si Adam nang malaman na ang isang chip ay kayang maglaman ng buong tao. Tinitigan ni Adam si Maria, parehong humanga at natakot. Habang balak nang umalis ni Maria, hiniling ni Adam na manatili siya sa kanya. Gayunpaman, tinanggihan siya ni Maria. Sinasabi na ang mga selula ng kanyang katawan ay naayos upang magmahal ngunit hindi sa kanya. Matapos umalis si Maria, masayang sumayaw si Adam kasama ang pleasure doll na dating si Maria. Pagkatapos, tinitigan niya ang manika ng may galit sa mga mata at sinimulang saksakin ito ng maraming beses gamit ang kutsilyo. Sa susunod na eksena, nakita si Adam na nakahiga sa isang sulok, nanginginig ang kanyang katawan. Isang tunog ng doorbell ang gumising sa kanya mula sa kanyang malungkot na kalagayan at gumapang siya patungo sa pinto. Ngunit sinalubong siya ng perpektong bersyon ni Rina ng kanyang sarili. Ang clone na Adam ay nagsalita tungkol sa pagkamatay ng kanilang asawa ng may mas malamig na saloobin at hitsura. Sinimulan niyang hatulan ang tunay na Adam batay sa kanyang hitsura at kalagayan ng bahay. Sinabi rin niya na hindi niya siya sasaktan dahil nilikha siya upang gumamit lamang ng karahasan sa pagtatanggol sa sarili. Pinuri ng clone na si Adam si Rina at sinabing siya ay isang mahusay na babae ngunit hindi ito nakikita ng tunay na Adam dahil sa kanyang kamangmangan. Habang nangyayari ito, nagulat ang tunay na Adam sa hitsura ng clone. Pagkatapos, hiniling niya sa clone na si Adam na maghubad sa harap niya upang suriin ang kanyang katawan. Matapos masaksihan ang lahat ng ito, nagsimulang magmalabis at sisihin ni Adam si Donald sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Tinanong rin niya ang opinyon ng clone na si Adam tungkol sa pagpatay kay Donald.
Naiinis ang tunay na Adam sa katotohanan na ang clone na Adam ay mas mahusay sa lahat kaysa sa kanya. Ipinahayag ng clone ang simpatiya sa tunay na Adam at hiniling na tanggapin niya ang kanyang bagong buhay. Naiinis ito sa tunay na Adam at dinala niya ang baril. Sinundan siya ng clone na si Adam sa kwarto na kanyang pinasok. Sinasabi na dapat niyang tanggapin ang mga pagbabago sa lipunan. Hinulaan din niya na sa hindi masyadong malayong hinaharap, lilipat ang lahat sa digital na mundo. Naalala ng tunay na Adam na hindi siya maaaring mabuhay sa mundo kung saan may iba pang Adam, kaya itinutok niya ang baril sa clone. Sa pagtatangkang iligtas ang sarili, pinaalalahanan siya ng clone kung bakit siya pinalitan ni Rina. Pagkatapos, naalala niya na siya ay namamatay. Iminungkahi ng clone na si Adam na uminom ng Lithium X ang tunay na Adam upang pakikalmahan siya. Habang malapit nang gawin ito, nakabawi siya mula sa manipulasyon at itinutok ang baril sa clone na si Adam. Na-activate ang mekanismo ng depensa ng clone at nadulas ang baril mula sa kamay ng tunay na Adam at nahulog sa mesa, na nagpapaputok ng baril diretso sa noo ng tunay na Adam. Sa susunod na eksena, inilibing ng clone na Adam ang tunay na Adam. Pagkabalik sa bahay, naglaan siya ng oras upang pumili mula sa dalawang set ng damit. Sa wakas, lumitaw din ang clone ni Rina sa pinto at agad silang nagkakonekta sa isa't isa. Sa loob ng bahay, nagbahagi sila ng intimate na sandali at nagplano rin na palitan ang kanilang mga anak ng mas matatalino sa tulong ng Premium 3. Mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like upang matulungan ang channel. Salamat sa panunood.